Kung kumakain ka ngayon, skip mo na lang tong video na to dahil baka maamoy mo ang ating kwento. Kaya yung bida ng ating kwento, wag na natin siyang pangalanan dahil hindi po ito tungkol sa kanya, kundi tungkol sa kanyang kaibigan. At yung kaibigan niya daw ay tawagin na lang nating Shoko. Si Shoko daw ay may pagka-independent at hindi na daw siya umaasa sa kanyang mga magulang. Siya daw ay umuupa ng isang kwarto malapit sa kanyang pinapasukang trabaho. At kasama daw umuupa doon ni Shoko yung kaibigan niya na tawagin na lang daw nating Feliz. 5 buwan na daw sila doon sa boarding house na yon at hati-hati daw sila sa mga expenses. At syempre, meron pa daw ibang tenants doon. Sa isang kwarto daw ay may umuupa na isang shibuli bumbum at isang babae na magjowa. Bale, ang magkasama po sa isang kwarto ay si Feliz at si Shoko. Tapos nakabukod naman itong magjowa. At yung banyo daw nila ay nasa harapan mismo ng kwarto ng shibuli at ng isang babae. At yung gabi daw na yon, si Shoko po ay jumerbak. Tapos ito naman daw si Tibuli ay merong sinabi na parang nakakainsulto na sinabi daw na mabaho ang iyong jerbox. Parang nagparinig pa daw at nagmura. At sinabihan pa daw siya na mag-flush ka ha. Kaya ang ginawa daw ni Shoko ay kinatok niya yung kwarto ng jowa ni Tibuli. Tinanong niya daw, may problema ba kayo sa akin? Bakit gano'n na lang kayo magparinig dahil nakakainsulto? At dumating naman daw itong si Feliz na to the rescue. Saka daw nag-bring up itong si Feliz na mga bagay na ikinagagalit niya dito sa magjowa, kagaya daw ng paglalabas sa banyo. Lalo na daw yung hindi nila pagiging hygienic sa lugar nilang magjowa. Kaya ayun daw, bigla daw nagalit si Tibuli at nagmura din si Shoko daw po ay na-trigger. At nung nagkakasagutan na daw po yung dalawa, sumali daw po itong girlfriend nung lesbian sa argument. Nagalit din daw ng husto si Shoko dahil sa mga sinabi ni Tibuli na paulit-ulit lang naman daw. Sinasabi daw kasi ni Tibuli, dapat mag-flush kayo kasi dito kami kumakain, mga wala kayong manners. Ang sagot naman daw ni Shoko ay bakit hindi ka makapaghintay, ginagamit ko pa nga yung banyo, gusto mo i-flush ko na agad. Pwede mo naman sana akong kumprontahin pagkatapos ko na lang sanang tumae. <laughs> Hindi naman daw kasi alam ni Shoko na nung oras na jejorback siya ay kakain yung magjowa. Wala din daw siya kasing idea na umaabot pala yung baho <laughs> sa labas. At meron din daw kasing mga nasabi itong si Shoko na below the belt na dito para kay Tibuli. Sinabihan niya daw ng wala kang kwentang tomboy ka, ang kapal na mukha mong tomboy ka. Kaya lalo daw nagalit ng husto itong dalawang magjowa. Pagkatapos daw nun ay dalawang beses inabot ni Tibuli yung leeg ni Shoko pero hindi niya raw naabutan kasi nga humarang si Feliz. At nung pumagitna daw si Feliz, ang akala daw ng girlfriend ni Tibuli ay aatakihin sila. Kaya ang ginawa daw ng magjowa ay inatake agad itong si Feliz. Kaya eto naman kaibigan nila na si Shoko ay sumali na rin sa Rumble. Sa madaling salita, sila pong lahat ay nagsagupaan. Nagulpi gulat daw po ni Shoko ng husto itong jowa ni Tibuli. Nagkaroon daw po yung babae ng black eye, mga sugat sa paa at mga pasa. Habang si Tibuli naman daw po ay nagkaroon ng mga sugat sa kamay dahil nagsabunutan din daw po sila ni Feliz. Kaya kahit silang dalawang magjowa yung unang umatake ay mas marami silang natamong pinsala. Anyway, si Feliz daw po ay minor pa at marami din daw po siyang damage. Nagkaroon din daw po ng mga sugat, pasa Sa braso at sa likod si Feliz. Habang nag-aaway-away daw po silang lahat ay pumagitna naman daw yung landlady nila, pero mas pinagtanggol daw po yung magjowang babae at si Tibuli. Ang tingin daw po kasi ng landlady ay mas maraming kasalanan si Shoko dahil binase nila kung paano mag-usap si Shoko at si Feliz. Dahil sobrang ingay daw po mag-usap ni Shoko at ni Feliz, lalo na daw pag nagkwekwentuhan ay hindi nawawala yung pagmumura. At tinangka daw po nung magjowang Tibuli na pumunta sa barangay dahil sa kanilang mga damage. At ito na daw po, nakatanggap na daw po ng patawag si Shoko at Feliz galing ng barangay. Pagdating daw nila ng barangay, lahat daw ng sinabi ng magjowang Tibuli ay hindi na totoo. Pinalabas daw kasi nila sa barangay na si Shoko yung unang umatake at agresibo. Parang ang nangyari daw po, binaliktad ni Tibuli at ng girlfriend niya yung totoong istorya. At nung time na daw nila Shoko na mag-explain sa counselor, palagi daw nag-e-interrupt itong magjowa, bigla na lang daw silang sumisigaw para hindi makapagpaliwanag sila Shoko at Feliz. Sa ngayon daw po, nag-file na daw po ng kaso itong magjowang Tibuli. Kumpleto na daw ang kanilang mga kailangang papeles at huling hearing na lang daw sa barangay ang kanilang last requirements. Sa ngayon po ay natatakot na si Shoko at si Feliz dahil ito po yung unang pagkakataon na magkaroon sila ng ganitong klaseng problema. Hindi na raw nila alam kung anong gagawin dahil wala rin daw silang pera para kumuha ng abogado at ilaban sila sa korte. At ang pinaka nakakatakot sa lahat, takot daw po silang makulong dahil hindi sila makakalaban. Minor din po si Feliz, ano pong mangyayari sa kanya? Sana po matulungan niyo ako kasi natatakot na po sila ngayon. Hanggang dito na lang, Ate Charis! Kapag ganitong mga legal advices, meron po tayong PAO para sa mga walang kakayahang kumuha ng mga pribadong abogado. Alamin mo lang kung saan yung opisina ng mga public attorney's office sa lugar nyo. Tapos sa kanila ka kumonsulta kasi sila yung nakakaalam ng totoong dapat nyong gawin. Libre naman yon at walang bayad. Pero bilang Ate Charis, hindi ko sinasabing gawin to ni Shoko at ni Feliz. Pero kung ako yung nasa kalagayan nila, siguro hihingi na lang ako ng tawad. Tapos aaminin ko na nagkamali rin ako. Magkabilang panig naman kasi yung nagkasakitan. Hindi naman siguro masama kung ako na yung magpapakumbaba para matapos na yung problema. At para sa mga nagtatanong kung saan sila pwedeng sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka sa mga kwentuhan natin araw-araw. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung anong ulam namin bukas. Bye-bye!